Sa ating ulo ng ating mga showbiz na pagbabalita, Dominic Roque at Bea Alonzo hiwalay na. Richard Gutierrez at ang kanyang dating misis na si Sarah Lahbati di umano ang kanilang paghihiwalay. At Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta di umano sa kanilang hiwalayang naunsyami. Para sa ating paspas na balita sa araw na ito, ito pa rin ang inyong D J Renzi, ang lalaking inugot sa Baradong Kasilyas ay mapapanood sa YouTube channel ng emcorps T V Channel three and emcorps Radio eighty-three point three, kasama pa rin ang emcorps T V channel sa ating Facebook and Facebook Live. Yes po, ang una nating balita, ang ating unang topic, ang paghiwalay ni Bea Alonzo at ni Dominic Roque, ang di umano. Ang di umano'y paghiwalay nila dahil sa prenup marriage o, o ang napag-usapan nila ay ang pag-iimbestiga ng mga pamilya di umano ni Bea Alonzo sa kanyang karelasyon na si Dominic Roque, kung ano ba ang negosyo niya. Yan ang ating patutunayan at kailangang malaman. Ikaw ang nakakalam nito, Dominic Roque. Bukas ang emcorps T V Channel three para sa paliwanag, reaksyon at comment dyan sa baba. Pwedeng sa Reels, sa YouTube at of course dito pa rin sa nag-iisang Kabaradong Kasilyas, ang lalaking hinugot sa Baradong Kasilyas on emcorps Radio eighty-three point three, your radio on the airwaves. Di umano ang paghiwalay ni Sharon Cuneta at ni Kiko Pangilinan ay false alarm yan dahil nga sa mga naging pelikula na matagumpay na ginampanan ng nag-iisang megastar Sharon Cuneta at ang nakaraang concert nila kasama ang kanyang ex-husband na si Gabby Concepcion. Hindi po totoo at walang katotohanan ang paghiwalay nila ng dating senador at attorney Francis Pangilinan. Yes po, yan po si Kiko Pangilinan po ay abogado na asawa ni Sharon Cuneta na kailanman ay hindi nagkaroon ng kanilang pag-aaway o ang kanilang paghihiwalay. At ang kay Sarah Lahbati naman po ay walang third party guys, walang third party di umano ayon kay bungangera at talent manager na si Annabel Rama. Na biyenan ni Sarah Lahbati ay walang third party sa kanilang dalawa. Ang di umano ay ang pagiging magastos nitong si Sarah Lahbati ang naging diskusyon at naging problema sa kanilang paghihiwalay. Ang pagiging magara at magastos di umano ni Sarah Lahbati ang naging dahilan ng kanilang hiwalayan.
At sa ibang detalye ng ating showbiz chika, namumuro ka na, namumuro ka na din sa akin, Ion Perez. Yan, si Ion Perez po ay nagbigay ng isang pasumaring na mga salita na di umano'y ganyan na nga ang boses mo, ay kung makapagchismis ka pa sa show. Tandaan nyo guys, hindi ka paprangkain ni D J Renzi ng emcorps Radio kung hindi ka in. Kung hindi ka in, hindi ka paprangkain. Ito po ang inyong D J Renzi. Tandaan nyo, ang hari ng basher sa social media ay patuloy na magbibigay ng impormasyon ng makatotohanan at mayroong leksyon para sa showbiz. Tsaka wag mo sasabihin din, Ion, no, na nauna ka sa akin sa showbiz. Mas nauna ako, nineteen ninety-six pa, nasa A B S C B N Broadcasting Network na ako. Hindi bago sa akin ang social media. Hindi bago sa akin ang pagbabalita tungkol sa showbiz at ang pagsusulat. Dahil nung unang panahon pa ay nagsusulat na ako sa Cristy Fermin nineteen ninety-eight. Yan po sa Showbiz Linggo, sa The Bus, sa Tesi ng Tahanan at sa Sineskwela ng A B S C B N. Jeepney T V. Yan po, naging writer po ako dyan, nagsusulat po ako. At wag na wag mo sasabihin na Ion Perez na mas nauna ka sa akin sa showbiz. Yan po. Pwede mo naman sabihan ka na ako eh. Hanggang yan nakamagsupasubari at ay nakasasabi kayong comment section mo, Kapampangan ka, Kapampangan ko, paresta mo Kapampangan. O tayo mo sabihan, direkta at point to point mong sasabihin. Hindi mo bibigyan ng pangalan. Si D J Renzi ang nagsabi sa'yo. Ano bang sinagot mo doon sa sinabi sa'yo? Anong gusto mo? Papakain mo ng buhangin para sa pamilya mo? Ibig sabihin, si Meme Vice ay ginagamit mo lang para sa iyong sarili. Yan po. Wala pong intensyon na masama ang emcorps T V Channel three at ang emcorps Radio eighty-three point three at ang inyong kabaradong kasilyas na si D J Renzi. Bukas po ang palatuntunan ito para po sa mga reaksyon ng mga fans ni Ion Perez. Wala po tayong sinasagasaan dyan, guys. Binibigay lang po natin ang opinion, kasagutan dun sa mga bidyong inilabas niya. Okay, ito pa rin po ang inyong hari ng basher at hindi ka in kung hindi ka paprangkain. Tandaan mo, Ion Perez, kung walang mga fans, kung walang mga tagapagsalita at mga walang media, social media man yan o news media o broadcast media man sila, wala ka sa kinatutungtungan mo ngayon. Hindi ka matatawag na Ion Perez kung wala ang mga personalidad na yan. Okay, maraming maraming salamat. Bati-bati tayo, guys. Ito pa rin ang inyong D J Renzi. Pwedeng pwede mong hugutan. Huwag mo lang babaunan. On emcorps Radio eighty-three point three, your radio on the airwaves. Bye-bye now. Mwah!